Yes, ma'am, ikwento mo yung ano mo, ma'am, karanasan mo nung uh, kung bakit uh, pinagpatuloy mo pa yung pagiging uh, teacher mo, no, sa kabila ng uh, edad mo na fifty-two years old ka na, di ba? So ano yung naging inspirasyon mo at anong nangyari, bakit naudlot yung pag-aaral mo at ngayon na ituloy mo siya?
Dahil sa kahirapan, noong ano pa, pagkatapos ng high school ko, pumunta ako sa Maynila nagtatrabaho para makatulong sa ano, mga magulang.
Mm.
Then pag edad na ko ng ano, thirty years old, nag-asawa na ako. Naninirahan kami doon sa Zamboanga del Norte din. Taga dito man sa sa, sa Bukidnon yung asawa ko, kaya dito bumalik kami dito.
Mm.
Then nagkakataon na two thousand fifteen namatay yung bunso kong kapatid na lalaki.
Mm.
Yung dalawang anak niya na ten months. Pagdating ng one and a half, kinuha namin kasi nagmagulong.
So sa madaling salita, ma'am, ah, kaya hindi mo na ipagpatuloy yung teacher, pagiging teacher mo o pag-aaral mo noon dahil sa nahirapan ng mga magulang mo.
Walang mga,
So hindi ikaw kumbaga ikaw ikaw yung panganay sa kanila, ma'am?
hindi, pangwalo ako. Sampu kami magkapatid.
Pangwalo, so pangwalo. So merong sunundan pang dalawa na panganay sa'yo o pangwalo.
O, pangwalo ako, oh.
So yun nga, hindi mo na ipagpatuloy. So siguro sa edad mo na yun na parang teenager ka pa, ma'am, no? Mga nineteen, ganon, o eighteen nung na-stop ka. Pero nung nag-stop ka, ma'am, high school na o college?
Uh, high school, nakatapos na ako, graduate ako.
Nakatapos ka ng high school. So, so forward natin yung kwento, two thousand, anong year ka nag-aral ulit?
Nag-high school, nag, nag ano ako, nag-college ako noong two thousand nineteen.
Nag-college? two thousand nineteen bago mag-pandemic, no, ma'am? So, and then pandemic, ma'am, ano po yun, di ba? Hindi po tayo, wala naman, uh, tawag dito, wala naman face-to-face classes. So, nag-modular ka.
Nag-modular po ako noong ano, noong nasa second year na ako. Pagdating ng third year, nag, ano, nag-online face-to-face, ana.
So, four years po yun, ma'am, di ba? Four years.
Yes, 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 sir.
Tapos, uh, natapos mo siya, nakapag-graduate na po tayo doon.
Opo, nag-graduate ako noong ano, two thousand twenty-three, June twenty-seven.
Uh, so, forty-seven years old po kayo nung nag, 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 nag
fifty-one na po ako, mag, nag fifty-one running.
Okay, so, inis, uh, hindi, ibig sabihin, nag, uh, nag-aral ka ulit, uh, forty-seven years old ka.
Yes.
And then, graduating ka ngayon. So, ay, naka, nakagraduate ka na and then, magbo-board exam ka na lang, madam, no?
Natapos na ako. Opo.
So, kaya mo naman yan, no? So, good luck sa iyo, madam, no? Sa pagpatuloy po natin. Anyway, si madam, customer ko siya dito sa vitamins natin na yan. Uh, nagkasya sa atin. Ang product natin is kinas niya. Oh. Bibigay ko sana kaso wala pa akong kakayahan magbigay, no? Pero si madam talaga nakaka-inspired sa mga ano natin, mga Lalo na yung mga kabataan ngayon na tamad mag-aral, no?
Mm.
Kagaya ko rin noon na nahirapan din sa buhay at hindi na ipagpatuloy kung anong gusto kong course noon. Ngayon na, na, na nakarating na lang sa pagtitinda ng vitamins.
Kaya nga sir, ano, kaya ko sir nagpapatuloy na pag-aaral kasi may dalawa akong pamangkin na puro lalaki na, na ano na inampon ko or inaaruga, gialagaan, gibuhi.
Mm.
So, ako siyang gihuna-huna kung halimbawa dili ko mo padayon og eskwela college, motuo ka sila nako kon maingon sila ko nga padayon pag eskwela mo tarong kay kay ka, mara ni puhunan ang atong pag wala mara na ikabilin nato ang edukasyon sa inyo haka wa tay oh wala oh wala man may yuta oh maingon ka sila mo ka sa magpa-eskwela no.
Mm. Mm, wala wala naman ipamamana sa atin kamo kung hindi lang ang edukasyon. To, tama po 'yon. Ngayon nga ma- madam, yung iba may pang-aral na, tamad lang mag-aral kasi yung mga bata ngayon, no?
Mm. Kaya kaya yon na ano ko sa isip ko at sa, sa ano ko puso na magpadayon ko og eskwela kay tungod og alang sa duha ka pag-umangkon nako kay kung dili ko magpadayon, sige kog sulti nila nga magpadayon sa eskwela kay nagad sa ako nag na, gibuhi nako.
Eh tamang-tama. Mm.
Mutuo ka sa ako nga mga bata karon lahi naman.
Mm.
So mo na karon ako ilang gihimo, akong gisakripisyo akong kaugalingon para nila. So nara na nila kung magpadayon sila nga makita nila sa ako nga nakahuman magani ko nga tigulang nako.
Mm.
So mo na nga ko nga ang edukasyon gud katulad nato nga pobre ta, edukasyon mo na itong ang-ang atong aron malampuson ta kay usa man gud na sir nga kana akong bana pobre man sila daghan sila gyud dinis dinis mailap
Mm. Oh, by the way pala si Madam, no, ang asawa niya ngayon ay ah, isang ah, reg- registered na teacher, oo. Teacher na siya sa dito rin sa Kitaotao High School, no.
Kitaw National High.
So, pero nung nag-aaral ka, syempre natulungan ka rin naman, no? So, kahit papaano kasi syempre may asawa, <laughs> may anak ka na sa gastusin, syempre nag-aaral ka, 'di ba?
Oo, kay mm, hindi hindi madali hindi madali sir na ano i-manage mo yung time mo na mag-aaral ka, may mga anak ka na iwan.
Di ka na makatulong sa gastusin, oo. Mm. May mga ano, mm. Ilan anak mo, ma'am?
Isa lang tapos may yung dalawa puro sila lalaki, may pamangkin kong dalawa.
Ah, pamangkin mong dalawa nandito rin sa'yo.
Mm, kaya lang
Bali tatlo lang sila, tatlo sila ngayon diyan.
ten years old na yung malnourished na namatay yung kapatid ko ten months pa lang.
Ah, okay. Ibig sabihin yung pamangkin mo na yan, ah, wala nang magulang, wala nang parents.
Mayroon pa siyang ina, mama, pero parang hindi siya kumpleto ang utak ba, parang oo, hindi, parang ano, ka, pinabayaan lang sila, kaya nagaganyan yung malnourished na yung ten, ten years old ngayon, lalaki din.
Ah, okay. Ma-disable po siya, no?
Kaya kahit kahit at sabi ko nga sa kanila na kahit ganyan yung mama nyo na pinabayaan kayo, naging malnourished ka, hayaan mo, magsumikap kayo mag-aral dahil yung pag-aaral nga talaga, da, katulad natin mahihirap, yan talaga ang ano natin, yung yung makatulong oh, na ma, ay, maano tayo sa kahirapan.
Mm. Opo. Edukasyon. Mm.
Kaya Okay lang.
O so yan, ah, ano na lang madam ang masasabi mo sa mga ano ngayon na nakataka, nakas, ah, naka, nakikinig sa atin na sa mga, lalo na sa mga kabataan, at the same time sa mga kaedad mo rin na gusto pa rin namang mag-aral, no? Marami tayong nababalitaan ganyan kagaya nung ah, nakapagtapos nga ng ah, abogasya dito sa may ah, anong bayan ito, ah, sa may Isabela, no? Santiago Isabela ata yun, o Jones Isabela, yung nakapagtapos ng ano siya madam, nakapag-board exam pa siya ng fifty plus na rin ata o sixty na, senior citizen na rin yun. O nakapag nasapasado siya ng board exam madam ng ano ng tawag dito, ah, attorney, di ba? Ano na lang ang mapapayo mo madam sa mga kabataan ngayon na tamad mag-aral?
Yeah, yung mga kabasa, mga kabataan kailangan na magsumikap sila, hindi sila magpadala sa mga mga pag, pag ah, pagsulay sa sa tentasyon sa droga.
Yes.
Kailangan magdasal at saka makinig sa mga magulang.
Mm.
Kung may mga may pira din na may kakayahan din na mag-aral na mga anak, huwag sayangin ang panahon, mag-aral talaga.
Mm. Mm.
Kasi kasi ayun lang talaga yung ano puhunan natin at saka importante talaga, mahalaga ang edukasyon. At saka yung mga may edad na rin, huwag kayong mawala ng pag-asa.
Edukasyon.
Patuloy pa rin ang pag ano,
Oo.
pag-abot ng mga pangarap. Kaya oo.
Yes, habang nabubuhay. Sabi nga, oo, tama. Sabi nga nung nakapasa nga na board exam na bilang isang ah, abogasya, no? Abogado, talagang pinagpatuloy niya yung pag-aaral. Ngayon, nag kapagtrabaho na siya. Ah, di ba? So maraming maraming salamat madam sa binigay mong kwento sa atin ngayong araw na to at ah, sana kapulutan talaga ng aral na sa ating mga kababayan na talagang gusto pa rin mag-aral, no? At the same time. Thank you so much, madam.